Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Noon pa man ay may mga urban legend tayong naririnig tungkol sa mga taong nakasakay sa puting van at nangunguha ng mga bata. Sikat ito noong dekada 80 at 90. Kaya noong mga panahong yun ay talagang hindi pinapalabas ng kanilang mga bahay ang mga bata kapag tanghali dahil ito raw ang oras ng pag-iikot ng van na nangunguha ng mga bata. Ang matindi pa ay ginagawa raw na vetsin itong mga batang nadadakip ng mga lalaking nakasakay sa puting van. Sumikat din noon ang kwento ng isang lalaki na nagdadala raw ng injection at bigla ka nalang tuturukan nito sa hindi malamang kadahilanan at kung anuman ang laman ng injection ay hindi rin ito alam ng iba. Ang kwentong ito ang muling pumukaw sa mga taga Cebu nitong nakaraang mga linggo dahil sa may kumakalat na report at post rin sa social media tungkol umano sa isang lalaking nakasuot ng kulay violet na damit at nakatayo sa entrance ng isang mall sa Cebu City. May dala-dala raw itong isang syringe na may nakakabit na karayom at bigla na lang niyang tuturukan ng sinumang mapapagtripan nito. Kaagad na nagsagawa ng investigasyon ng mga kapulisan sa Cebu at ayon sa kanila ay wala naman daw na iulat na nagkaroon ng insidenteng katulad sa mga pinopost sa social media patungkol sa lalaking nanunurok ng injection sa kung sinumang matitipuhan nitong bibiktimahin. Dagdag pa ng mga pulis na wala naman daw silang natatanggap na formal na reklamo sa kahit na sinumang naging biktima ng sinasabi nilang nakakulay violet na t-shirt na lalaking nang iinjeksyon. Kaagad na natrace ng kapulisan ang account ng taong nagpost sa social media at napag-alaman nilang isa itong minor de edad. Sinubukan nilang puntahan ito sa kanyang paaralan para hingan ng impormasyon, pero napag-alaman nilang 2 araw na itong hindi pumasok. May isa rin silang pinadalhan ng mensahe para hingan ng kanyang salaysay kaugnay sa naging post nito patungkol sa lalaking nanunurok ng injection, pero hindi daw ito nagre-reply sa kanila. Dinamihan ng mga pulis ang kanilang visibility sa mga matataong lugar at hindi nagtagal ay nakatanggap sila ng report na meron daw isang lalaki na tila swak na swak ang description nito sa lalaking nang iinjeksyon. Rason para puntahan ng mga taga-Carbon Police Station ng lugar at tingnan ang sitwasyon. Doon ay napag-alaman nilang may isang lalaki nga ang may daladalang bagay na pwedeng gawing panusok. Pero hindi ito syringe, kundi barbecue stick at ballpen. Isa pala itong lalaking may diferensya sa pag-iisip, kung kaya't kaagad na tinurn over ito ng mga kapulisan sa barangay kung saan nakatira ang lalaking yon para maibalik sa kanyang pamilya At nang hindi na pagala-gala sa lugar na may bitbit na steak ng barbecue, kaagad na nagbabala ang kapulisan sa sinumang tao na magpo-post sa kanyang social media account ng pananakot o imbentong mga salaysay patungkol sa lalaking nanunurok ng injection ay haharap sa konsekwensya na pwede siyang makulong sa oras na magkalat ito ng maling impormasyon na magbibigay ng takot at alarma sa taong bayan. Ikaw, naniniwala ka bang may lalaki ngang nanunurok ng injection sa Cebu City? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.